Anong iniisip mo? Ha? Bakit mo ginawa yon na hindi ka kumonsulta sa akin? Di ba may usapan na tayo? May say ako sa lahat ng bagay, mas lalo na dito. Eh, ang laking pera nun, ininvestan mo.
Akala ko ba okay sa'yo?
Hindi okay sa akin yon. Ayoko lang mapahiya ka sa harap ng aking anak at sa lahat ng mga tao doon. Asawa kita. And I respect you. And I expect the same respect sa mga bagay na dapat natin magdesisyonan. Huwag na huwag mo akong papahiyain sa harap ng anak ko. Bilang asawa mo, huwag mo akong papahiyain sa lahat ng mga tao.
Hindi ko naman intensyon yun. Akala ko nga matutuwa ka kasi first investment ko yun. At good decision yun. Pero mali na naman pala ako. Palpak na naman ako. Ako na lang yung palagi mali. Si Gina na lang yung palaging tama.
That's not the point.
Pero ganun na rin yun. Sige, kampihan mo pa yung anak mo. Kung sa bagay, wala naman akong laban dito eh. Asawa mo lang naman ako.
Love? Nanay Susan, anong ibig sabihin ho nito?
Robert, mahirap lang kami pero hindi namin ugali ang magnakaw.
Bakit may nasabi na naman si Gina? Inakusahan na naman ba kayo?
Hindi naman diretso, pero hindi naman ang tinutumbok niya eh. Pinagbibintangan yung anak ko na ninakaw yung pera niyo sa joint para makabili ng kondo. Alam mo, sa totoo lang, kaya lang naman nagawa ng anak ko yun kasi hindi niya ako tanggap na dito ako nakatira sa inyo eh. Kaya siguro para wala na lang gulo, ako na lang yung lalayas.
Hindi, hindi ho. Misunderstanding lang ho yun. Kaya niyo, kakausapin ko siya, ha? Huwag na ho kayong umalis. Ano na yung bag niyo? Dito, iwan niyo lang ho yan. Huwag na ho kayong umalis, please.
Sige, sige. Kung yan ang gusto mo, hindi na lang ako aalis.
Pero please, pagsabihan mo naman yung anak mo, ah.
Ako na ang bahala. Kausapin ko siya.
Iwanan ko na muna kayo mag-asawa. <laughs>
Betsy, gusto kong malaman mo wala akong kinakampihan, ha? May point si Gina, may point ka rin. Ang kanya kasi, syempre gusto nating makatipid. Medyo hinay-hinay muna sa paggastos. Yung iyo, I understand, okay yun, investment yun eh.
Kasi naman ngayon lang ako nakatikim ng ganito. Alam mo naman, di ba, na halos buong buhay ko gumagapang ako sa hirap. Walang-wala kami.
No.
Kaya siguro nung binigyan mo ko ng access sa bank account mo, para akong isang bata na ngayon lang nakatikim ng tsokolate.
Naintindihan ko yun. And believe me, gusto kong ma-experience mo rin lahat mga bagay na deprived ka. Ang akin lang bilang asawa mo. Siyempre, gusto ko kunin mo ang opinion ng bawat isa. At open tayo sa bawat move bago natin gawin.